Mga guys, live tayo. Mayroon ako ditong alimango, lima, gata. Ginatan alimango, may malunggay. Tsaka kilawin. Oh guys. Kain tayo tanghalian, mga guys. Oh, atak. Oh, guys. Kain tayo. Oh, kilawin. Sarap. Shout out ko mga followers ko.
Nakaano na si Rainix.
Shout out ko mga followers ko. Shout out ko si Rainix Manansala. Shout out, kain tayo. Ito, alimango. Oh. Tingnan mo dyan kung sino ang nakakuha na. Shout out ko si Kwan, Rosalie Ortal Macadat. Kain tayo. Oh, sarap pampabata. Ano nga? Shout out ko ang Barangay Balatukan. Si Kap Ami Aban. Shout out, kain tayo. Mga kagawad mo, shout out. Kain tayo. Barangay Balatukan, shout out. Oh. Oh. Ay, sarap.
Princess, shout out daw.
Princess, shout out. Kain tayo. Eto, may alimango ako. Tsaka kilawin. Sarap. Alimango. Ginataan ko. Sarap. Oh. Ayan, ayan. Gina Salazar, shout out. Ingat ka dyan sa ibang bansa. Kain tayo. Oh. Ha? Sipit pa lang, laki na. Oh. Sarap.
Ito, kilawin, oh. Ah. Kilawin. Sarap. Sarap ng kilawin. Ano to, Sunny Boy?
Pero ano yun, follower mo yun.
Sunny Boy na yan. Do,
Duabe.
Ha?
Duabe.
Duabe.
Ano ng post mo? May share din.
Sunny Boy Duabe, shout out. Kain tayo. Tanghalian.
Shout out naman kay
Ah. Guys. Sarap ng alimango, pampabata. Yan. Tingnan mo dito, hindi ko makita.
Maricel Masari.
Ha?
Maricel Masari.
Mami nga, Joby yan, oh. Tingnan mo.
Ano bago ba? Bigla mo ba sa shoutout mo? Juby Gallardo. Villarroel Perez, ang haba.
Joby Gilardo.
Villarroel.
Villarreal.
Villarreal.
Villarreal Perez.
Watching.
Shout out. Kain tayo. Oh, may alimango ako dito.
Dito sa profile.
Ang sarap. Maricel Likop, shout out. Saldi Likop, shout out. Kain tayo. Mga brother and sister ko, dyan sa Kamuning. Si Ronaldo Macadat at si Maricel Macadat, Marivic Macadat, shout out. Kain tayo. Ah. Verde Leon, shout out. Wala yan. Ah, sarap. Sarap.
Jopel Items, shout out. Kain tayo. Oh.
Isa pa si Maricel Masarig dito. Maricel Masarig. Taga, ano yan,
Maricel Masarig, Taga Masbate, shout out.
taga Masbate.
Kabayan, kain tayo. Oh, sarap. Sipit pa lang, malaman na. Shout out ko mga family Mitra. Kain tayo. Dito, ito. Maricel Licop. Shout out Maricel Licop Dimabasa. Ano ba yan?
Sarap naman na ulam. Sarap ng ulam mo.
Kain tayo. Pinsan, kain tayo.
Pabili ng kape.
Sarap. Sipit pa lang, ulam na.
Ano, asukal?
Lima na to.
Lima?
Lima piso na tumaas. Maricel.
Lima na.
Ito, kilawin.
Lima na tong ano? Ay, stick, lima na. Tama na ba?
Grabeng sarap.
Ay, asin pa pala.
Kung sa Masbate, manamit. Oh. Alberto de la Cruz, shout out. Lahat ng mga katrabaho ko, shout out. Nandito na ako. Nagmumukbang na ako ng kuwan, alimango at saka kilawin. Ayun, ayun, tingnan mo.
Jo, ano? Jopin Avila Sanchez.
Ano? Jopel? Jopel Avila Sanchez.
Jopin Avila. Oh,
Jopel Avila Sanchez.
Batolan.
Batolan, shout out. Kain tayo. Tanghalian. Sarap. Sarap ng gata. Sarap.
Lahat ng mga followers ko, pag hindi ko na shout out, pasensya na.
Shout out mo.
Shout out ko lahat ang mga followers ko.
Shout out mo.
Ah.
Comment kayo para ma-shout out kayo.
Comment kayo, parang ma-shout out ko kayo.
Shout out ko yung pangalan niyo.
Ang pangalan. Ito na, Jonalyn Nabila pa rin.
Kuya, kain ka lang dyan. Ano dyan? Ay, kuya, kain ka lang.
Ah.
Sige lang, kuya, kain ka lang dyan.
Sarap.
Saan?
Sarap talaga kumain. Shout out mga family Ate Bagos. Kamag-anak ng nanay ko. Tsaka Andaya. Shout out.
Hindi, Porcadilla din.
Shout out mga kundi. Ah,
Hindi.
mga family kundi, shout out.
Makadat din.
Family Macadat, shout out.
Porcadilla.
Family Porcadilla, shout out. Kain tayo. Sarap kumain. Ito, ganun pa rin.
Sabi niya, di ba si Lolo Eden ang papa mo? Pinsan ba ni Lola ko Kasyan yun, di ba?
Opo.
Lolo mo si, ay, bali si Lolo.
Lolo ko po si
Di na, lolo mo si Lolo Eden, di mo papa.
hindi ko papa, lolo ay kuwan ko.
Ang ko po.
Kapatid ng lola ko. Nanay ni Dennis Macadat. Kapatid ng lola ko si Lolo Eden Porcadilla.
Kasi pinsan ba ni Lola ko Kasyan yun, di ba?
Oo, si Lola Casyon, kilala ko. Taga Marintoc, taga Iraya.
Bali si Lolo Eden, saka si yung lola niya, pinsan.
Oo, magpinsan.
Kaya si Lolo Eden ang papa mo, di lolo mo na si Lolo Eden.
Bali lola ko na rin si Lola Casyon. Nakikita ko nung kwan. Maliit pa ako, pumapunta ko Marintoc. Kain tayo. Sarap kumain.
Ito, kilawin. Kilawin na salinyasi. Ang sarap. Bati, linagpang. Tingnan mo mga nag-like dyan sa post ko. Dito sa isang cellphone ko, sa Cherry Mobile. Tingnan mo.
Ano, Juby, ano sa ano?
Shout out ko si Jade Porcadilla di Mabasa ay ano yan?
Misa.
Di Misa. Kagawad Jade Porcadilla di ano?
Divisa.
Di Misa.
Ba
Shout out. Kain tayo. Lahat mga taga Marintoc. Barangay Marintoc, shout out. Kain tayo. Ah, kagawad. Sarap. Ano manamis-namis yung sipit ng kan? Alimango.
Ano, si Richard Pausan. Nag-like. Saka si Evelyn.
Richard Pausan, shout out.
Pausan. Pausan.
Pausal.
Ang Pausan.
Richard Pausal.
Pausan. Oo.
Shout out. Tsaka kay Belen.
Okay.
Yung nagtitinda dyan sa Third Avenue ng ulam. Yung masarap. Maricel Likok Di Mabasa. Shout out.
Si ano siya, Joanne Gomez Buri.
Kain tayo. Hmm?
Joanne Gomez Buri.
Bore.
Oo, nag-like sa bagong post.
Joan Gomez Bore.
Buri.
Shout out. Kain tayo. Sarap kumain. Oh.
Si Arjun nag-like din si Arjun.
Argel.
Ah, Arjun, ah.
Agunday.
Nag-like ko sa post.
Shout out ko si Argel Agunday. Tsaka si Lini Agunday. Shout out.
Tonton Espinas, shout out. Ito, che, may na. Liko pa rin, che.
Kumusta na raw?
Ito,
Melvin Garcia, pa-shoutout daw.
Melvin Garcia, shout out. Kain tayo.
Tapos,
Maricel Likop, di mabasa.
Kumusta na raw? Kumusta raw? Kumusta ka na daw?
Ito, mabuti. Malakas pa, nagmumukbang. Kain tayo.
Ryan J. Cordova Porcadilla.
Okay.
Ryan J.
Ryan Record.
Ryan Porcadilla.
Ryan Porcadilla, shout out, kain tayo. Bembem Porcadilla, shout out, kain tayo. Manny Tilong Porcadilla, shout out, kain tayo. Manay Inday Porcadilla de Mesa, shout out, kain tayo. Ay, Marcel.
Saan ka daw ngayon?
Nandito ako sa Caloocan nakatira. Pinsan, Maricel Likop di Mabasa. Nandito ako sa Caloocan, malapit sa Setre. Kain tayo. Sarap kumain. Oh, kilawin, oh. Sarap. <clears throat> Grabe sarap. Sige, ingat ka san. Maricel Likop. Di mabasa. Sige, ingat ka dyan.
Kumusta na lang yung
Ha?
Roel Aban.
Roel Aban. Shout out. Kuya Nonoy Aban. Shout out. Joy Aban. Shout out. Ito to. Maricel Likop pa rin.
Taga saan daw asawa mo?
Taga rito sa kwan. Ang asawa ko, taga dito sa Caloocan. J. Amor Aban, shout out. At sarap kumain.